Mga amo, paano ba ipapakita ng aso sa'yo na nirerespeto ka niya at nirerespeto mo siya? Pag-usapan natin yung pinaka-basic. Kung kinulong mo lang at tinali mo ang aso mo, sure ako, walang respeto ang aso sa'yo.
Hey! Hey!
Natural na sa aso ang mga ganitong eksena. Ang tawag dito ay dominance game. Kung walang respeto si Tala at si Senyora sa akin, ay hindi sila titigil sa pagtahol. Ang gagawin nila ay gigibay nila yung gate na yan hanggang sa makawala si Tala at mag-aaway silang dalawa. Pero makikita nyo sa video na kabaliktaran na nangyari. Ang ginawa ni Senyora ay umupo pa siya sa harap ko at si Tala naman ay kalmado at hindi na tumatahol.
Hey! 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 Stay!
Natural sa isang pack ang isang excitement na kagaya nito.
Stay!
Meron lang isang motor na tumatakbo at dahil sa sobrang excited ng mga aso ko at hindi nila naabutan ng motor at dahil na rin si Mayumi, ang pinakabatang miyembro ng pack, ay natututo pa lamang sa disiplina, meron at merong mangyayaring gulong kagaya nito.
Stay!
Pero dahil nga nirerespeto ko ng pack ay isang sit-sit ko lang, wala na silang palag. Kapag ang mga aso ay nagtitipon-tipon kagaya nito, meron silang puntiryang isang aso, sure ako may mangyayaring gulo.
Mm, ako si Six pala, ano?
Sa buhay aso, ang purpose ng isang alpha, ang purpose ng isang leader ay huwag mangyari ang gulo.
Hey! Hey! Ito, mahilig mandamba. Mm. Ito, ito. Yan. Papaahin mo lang. Shh.
Ang alpha ay parang isang pagiging tatay sa isang pamilya, di ba? Kung minsan gusto mo ang ugali ng anak mo ay maganda at syempre kailangan ng disiplina.
No, pinatay na naman.
Yung mga hindi pinalo, yung mga hindi nakatikim ng sigaw, yun yung mga lumalaking spoiled brat.
Ah. Takbo! Go!
Ganon din sa mga aso, yung mga hindi nakatikim ng palo at sigaw, yung mga nagsisimula ng away, may ingay sa gabi, tumatahol ng walang pakundangan, yung nakakabulaho ng kapitbahay, yun yung mga aso na yun.
Hey! Shh! Hey! Tayo sa Pilipinas ka. Hey! Shh! Hey!
Kill mode eh. Naging prey siya eh.
Ang alpha, siya rin ang magdidikta kung hanggang saan ang laro ng mga aso mo. Ikaw rin ang magsasabi kung tama na. Kung wala ang alpha, tiyak iba na ang ginawa ni Pilipinas kay Pangarap.
So ang play kailangan controlled.
Marami pa rin ang tumataas ang kilay sa approach na ginagawa ko sa mga aso ko. Meron din naman mga humahanga, pero mga amo, ako ay walang degree sa ganitong pagdidisiplina ng aso, sa behavior. Ang ginagawa ko lang ay sinishare ko ang mga good things and bad things na nangyayari sa aking mga aso. Pero tatandaan nyo mga amo, bago ako nakarating sa stage ng pag-aaso ko na ganito, yung nirerespeto ko ng mga aso ko, kailangan munang ibigay mo sa mga aso mo ang sinasabi kong buhay aso. Yung sinasabi ko na ilakad mo ang aso mo. Kapag may ginawang mali ay disiplinahin mo. Bago kumain ay kailangan tumingin siya sa mga mata mo. Higit sa lahat ay ikaw ang kokontrol ng tempo ng buhay nyo, hindi ang aso mo. Huwag na huwag mong gagawing tao ang aso mo dahil bilang isang aso, iyon ay isang insulto. Irespeto mo ang aso mo bilang isang aso at tiyak ako, ibabalik ng aso mo ang respeto sa'yo bilang amo. Yun lang sa ngayon at maraming salamat sa panonood.